Mailulubog natin yung katawan natin ngayon. Ah! Ay, iba pa rin talaga ang ah, ang tubig tabang. So dahil ah, galing siya ng bundok, ina-expect ko malamig. Ah, hindi, hindi siya malamig. Siguro dun sa part na dumadaos yung tubig, eh, nasisikatan siya ng araw, no? Ganda ng panahon dito sa Real. Actually, papunta kami ngayon ng ng Polillo Island, no? At ilang kilometro pa ang uh, lalakbay namin para doon sa Pantalan, para tayo sumakay ng uh, mini boat papuntang uh, papuntang uh, in Polillo. Ah, kung nakikita niyo sa mapa, yung pinakamaliit na dot ng Quezon, yun nga yung Polillo. No, yun ang ating uh, pupuntahan ngayon sa ating gagawing uh, motorcycle adventure ng sama ka sa biyahe ko. Kung meron kung merong uh, biyahe ni Jan, eh, ito ang biyahe ni ah, mali, mali. Kung merong biyahe ni Drew, ito ang biyahe ko.